Mary is the epitome of faith. Kung sa lumang tipan si Abraham ay ang ama ng pananampalataya, sa bagong tipan si Maria ang ina ng pananampalataya. Siya ang mukha ng pananampalataya. Siya ang kabuuan ng pananampalataya. Her faithful heart yields totally to the holy will of the Father. At ito ho ang kagandahan ng pusong sumasampalataya. Ito'y laging nagsusurrender ng kanyang sarili sa kalooban ng Ama. Mary's faith speaks most eloquently in her perseverance through the contradictions she experiences on Calvary. The Catechism of the Catholic Church affirms, by her complete adherence to the Father's holy will, to His Son's redemptive work, and to every prompting of the Holy Spirit, the Virgin Mary is the Church's model of faith and charity. Huwag tayong lalayo sa mahal na ina. Lagi nating dalangin sa Kanya na tayo'y Kanyang samahan sa ating paglalakbay sa mundong ito. Hanggang isang araw marating natin ang ating tunay na tahanan at ito'y walang iba kundi ang kaluwalhatian ng langit. At sa ating paglalakbay na ito, makakaranas tayo ng maraming mga pagsubok. Taglayin natin ang puso ng isang ina. Taglayin natin ang puso ng mahal na Birheng Maria na anumang hirap at pagsubok na mararanasan ay ating mapagtagumpayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.